What's up mga repa? Uh, ngayong araw may i-share na naman ako sa inyong uh, idea or tips na baka same tayo ng experience dito sa aking motor. So kung makikita nyo to, ayan. So wala siyang oil seal, tinanggal ko na siya. Uh, dahil ngayong araw papalitan natin ng oil seal. Yung nakakabit sa kanya na oil seal, ito, yung luma. Ang sukat pala nito ay twenty thirty-five five. Kung makikita nyo itong kulay puti na nasa paligid ng oil seal, uh, Teflon siya. Nilagyan ko ng Teflon kasi nagtatagas yung langis natin kahit bagong palit yung oil seal. Kahit bago yung oil seal, tumatagas siya eh. So feeling ko maluwag tong nabili kong uh, oil seal na to. Baka ganito rin yung na-experience nyo sa mga oil seal nyo, nagtatagas kahit bago. So double check nyo na lang. Bali yung stock size kasi na nakakabit sa motor natin ngayon, ang size nito ay twenty thirty-five five. So manipis siya, maliit. So ayan, pagpasensyahan nyo na yung mga kapitbahay namin, may ingay. Daming tambay sa labas eh. So ayan, papakita ko sa inyo kung gaano kaluwag to kapag wala tong Teflon tape na to. So tara, let's go. So yung mga repa na ikabitan natin, tignan nyo kung gaano kaluwag yung oil seal na to. Pag umiikot yung gear shaft natin, sumasama. Sumasama siyang umiikot. So baka ganito rin yung experience nyo sa oil seal nyo. Uh, maganda palitan nyo na rin to ng uh, twenty thirty-five seven. Mas malapad siya. At saka tignan nyo, masyado siyang nakalubog. Masyado siyang nakalubog dun sa uh, lagayan mismo ng oil seal. Tapos kapag ginagalaw ko siya, ayun o, umaangat siya. Kita nyo ba yan? Ganun siya kaluwag, kaya nagtatagas siya ng langis kahit bago yung oil seal. Ayan, sumasama sa ikot. So tara, palitan na natin to. Ito yung nabili kong G P C na oil seal. Uh, twenty thirty-five seven yung sukat. So tara, kabitan natin. Let's go. Tingnan nyo mga repa kung ano yung pinagkaiba ng twenty thirty-five five dito sa kaliwa, saka twenty thirty-five seven dito sa kanan. So tingnan nyo yung difference. Makapal yung twenty thirty-five seven. So ito yung gagamitin natin ngayon. G P C yung brand. So tara, let's go. Kabitan natin.
So ayun mga repa, uh, naikabit na natin tong bagong oil seal natin na twenty thirty-five seven. Ayan, kung makikita nyo, lapat na lapat na yung oil seal natin. Hindi ko na siya sinagad dun sa dulo. Ayan. So, hindi na siya sumasabay sa ikot. Okay na siya. Tsaka unang salpa ko pa lang, masikip na. Ang hirap niya ikabit. So, imposible magtagas na ulit to. Sana nakatulong ulit tong uh, video na to. Uh, sana nagkaroon ulit kayo ng idea kung paano masusolusyonan tong uh, tagas natin sa may sprocket natin. So, ayun lang mga repa. Uh, maraming salamat. Ride safe. Peace.